Han, asan si Libby? Gusto ko siyang makita.
Um, baka nasa kwarto. Tawagin ko, ha?
Ma'am Sharlene! Oh my God, welcome back!
Hmm, kumusta?
Okay lang po, na-miss kita. Sobra kitang na-miss. Alam mo, nawala ng buhay ang bahay na ito nung mawala ka.
Inalagaan mo ba talaga tong bahay? Ha? Nililinis mo parate?
Yes! Opo! Lahat ng klase ng kalat, eh nililinis ko parati. Lahat talaga. Isa lang talaga yung hindi ko madispatcha eh. Yung kalat na yon.
Sharlene! Mukhang nakabalik ka na galing impyerno.
Oo, nakabalik na ako. Nakabalik na ako sa buhay ng pamilya ko at sa loob ng pamamahay ko.
Oh, pamamahay din to ni Sonia. At ang mother-in-law mo ang nag-imbita sa akin dito.
Anong ginagawa mo dito, Divina?
Wala kang pakialam.
May pakialam ako. Lalo na kapag concern ng pamilya ko.
Kakalabas mo lang galing kulungan. Nagsisimula ka na ng gulo. Ano gusto mo? Ibalik kita doon?
Malakas talaga ang kutob ko. Hindi ko lang makonekta lahat na nangyayari. Pero malakas ang pakiramdam ko na ikaw ang nagpakulong sa akin. Ikaw ang may pakana ng lahat.
Kutob. Pakiramdam. Ano ka na ngayon? Manghuhula? <laughs> Yang mga haka-haka mo, basura. Parang ikaw.
Divina, kapag pamilya ko nakataya dito, hindi ako magdadalawang isip. At kapag nalaman ko na sinisiraan mo ako para malayo sa kanila, magtago ka na sa likod ni Satanas. Dahil kahit siya, wala siyang magagawa sa galit ko.
Talaga. Alam mo, nakulong ka lang sandali. Bumalik na agad yung pagiging utak kriminal mo.
Kaya mag-ingat ka, ha? Dahil babantayan kita. Bitawan mo ako.
Ano na naman to, Sharlene? Gumagawa ka na naman ng gulo? Wala ka talagang kasawa-sawa, no?
Hi, Ma. It's nice to see you again. Huwag po kayong mag-alala, hindi po ako gumagawa ng gulo. Natutuwa nga po ako sa suot ni Divina eh. Pinaghandaan talaga niya. Bravo.
Well, siguraduhin mo lang na magtitino ka. Dahil hindi ko na ito-tolerate ang kahihiyan at iskandalong dadalhin mo sa buhay namin.
Noted, Mama.
Yang, handa ng pagkain.
Yes, ma'am.
Hindi lang gulo ang dala ko. Bagyo. Kaya huwag ka sana masalanta sa tindi ng hagupit ko.